Sila, may ano ka dyan, imaw.
Ah.
Meron yung mga bata. Pero may imaw mo. Kaya tintin.
Mas kwatro, ten, dat may deserve si Lula gid.
Mm.
Kung agalit yun manok na na ni Lula ran. Diet si Lula bay. Lang, pag uli na madyan sa Boracay, may darami kano para sa inyo.
Hi guys! Welcome to my guys. Welcome to my vlog.
Isa sa plano namin sa aming reunion ay madala ang aming pamilya sa Boracay. Alas singko pa lang ng umaga ay nagsimula na kaming bumiyahe. Ito ang daan palabas at papasok sa aming barangay. Gustong-gusto ko ang daan na ito. Maganda ang paligid at maaliwalas. Isa sa nagpapaganda dito ay ang mga puno sa gilid at ang malawak na taniman ng palay. Pinick up din namin ang isa naming kuya na nasa kabilang barangay lang. Bali dalawang van ang ginamit namin. Kami dito sa isang van at nasa kabilang van naman ang iba. Inabutan na kami ng liwanag sa daan. Bale, dalawang oras lang ang layo ng Boracay sa amin. Pero alam nyo ba na kahit malapit lang kami sa Boracay, ilan sa mga pamangkin at mga kapatid ko ay first time pa lang na makarating sa Boracay. Dahil syempre, purita kami noon, walang budget. Kaya masaya na kami sa dagat na malapit sa amin. Mga laking dagat kaya kami mga yamsters.
Dito na kami, kuya. Ah!
My God, binukon ko.
Antikenyo kami. Nay, ikaw paano ito, bro?
Hi guys, vlog. Hi, hi, hi,
Outfit O O T D.
si Dadang. Oh, dito na kami guys. May ano, Boracay. Hey guys. So, vlog.
Nakarating na nga kami sa Caticlan Port. Di ba ang dami namin? Mga kapatid ko, asawa, anak, at mga apo ang kasama namin. Hindi pa kami kompleto niyan ha.
Hi guys. Ay, da, oh, guys,
Ah. Salamat.
Bro, bro.
Bago kami sumakay ng bangka papuntang Boracay, syempre kailangan muna naming ayusin at bayaran ang dapat bayaran. Bale, kami na ng ate nene ko ang pumila para sa aming malaking grupo. Una, pumila kami dito sa verification counter para i-present ang mga I Ds at mabigyan ng discount ang mga seniors, student at P W D. Dahil may mga estudyante at senior citizen kaming kasama, kaya nakakuha kami ng discount. Pagkatapos sa verification counter ay dito naman kami pumila para magbayad ng terminal fee, environmental fee at boat ticket. Naisakay pa ang dalawang empty galon ng tubig, eh, hindi naman dapat ito kasama.
Di, ata niya, basta sagwa kinaguro ko naman natin.
Ma-deliver kami kang ano, tubig sa Boracay.
Ano dadan deliver, na? Di.
Deliver na dan, bata sa gwada da. Para kayo ma-deliver.
So ready na ang lahat, kaya pumasok na kami sa port.
Hi, vlog.
Alam niyo ba kung ano yung dala ni Kuya Ray? Isang kalderong kanin. Takot magutom.
Welcome.
Ano
Welcome.
Eh, nandito po kami sa daanan papunta sa Pamboat ba, Noy?
Uh, speedboat.
Pamboat, papunta.
<laughs>
Oo, Pemboat, papuntang Boracay.
Yeah.
So, samahan niyo kami tara mga kayamsters.
Okay.
Kayamsters! Mga kayamsters! Yamsters, yung sasakyan natin pa Boracay, ito po, tingnan niyo. Ayan ang mga kayamsters, nakikita niyo yung blue na yan, yung sasakyan papuntang Boracay. Ayan o, barko. <laughs>
Hindi yan. Yan ang Roro na bumibiyahe papuntang Batangas to Manila. Ito ang sasakyan namin, ang tinatawag na pump boat.
Guys, ang ano, nagka-problema kami.
Eh kasi nga, kulang pala kami ng isang ticket.
Kasi, kasi hindi na-count si ate. Na-count kita dun dapat si kay sila kate.
Ah?
Nag-base kasi ako sa hotel eh. Kung ilan yung sa hotel.
Ah?
So twenty-eight lang talaga kami. Ikaw pala hindi na.
Kasama pala namin sa trip na ito ay mga kaibigan ng mga ate ko na galing sa Hong Kong. Nauna na silang sumakay habang hinihintay pa namin ng isang ticket para kay Ate Nene. Kaya ang grupo namin ay naghintay pa ng ilang saglit. Kwentuhan, tawanan muna kami habang naghihintay.
Panaw. <laughs>
Uy!
Tutagi, likod. <laughs> Backdoor. Agi, likod. Kanya-kanya, yung tomato.
Ay, balon kita na now. Ay, balik.
Ay, bahal ka lang, bulig kang galon daan to. Amo ka lang purpose ka to. <laughs> Ah, purpose. Yung dala ka to, ito sa karga to. So, tayo na karga sa ano.
Diyan, diyan lang kita mapiknik.
Tapos nagsiklumpat dyan sa
Diyan lang kita rigos.
Kaldero, bilin lamang ayaw na pala.
Tama-tama kayo, lulumpatan kayo.
Nansiglumpat lamang. Ito, maghihintayan tayo kasi may van na susundo sa atin doon, ha? Dalawang van. Kaya, maganda sama-sama na.
Ah.
Kita mo, no? Pag
Excited, bye?
Excited ang lahat. Gabi pa lang ay kanya-kanya na silang nag-ready ng kanilang pang O O T D. Ito nga oh. Madami talagang dumadayo sa Boracay, mapa-foreigner or local.
Ito na kuya, si ate.
Ah, mga bata una.
Ito, dito. Palit na lang kayo.
Medyo maalon ang dagat, buti na lang wala namang nahilo sa amin. Madami kami nakasabay sa pump boat, mga residente, mga nagtatrabaho sa Boracay at mga turista. Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa port ng Boracay.
We're in Boracay, guys.
Boracay, guys.
Yeah, no. We are no. We are foreigner.
<laughs> Foreigner.
Oh, hello guys. Ano? Our sundo is here.
Hey guys, diyan kami sa Banren.
Sila ano?
Uh,
Ay, sila Jerry Boy. Dito pa pala sila. Wait lang, kaya.
Hi guys. Hi, welcome to my vlog.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Guys, welcome to my guys.
Dito sa van, nakasama na namin sina Ka Zenny at Kates with her children. At ilang saglit lang ay nakarating na kami sa hotel. Dito kami nagstay sa Short Time Hotel. Abot kaya, friendly ang mga staff at super inasikaso talaga kami. Thanks kay Divine na hipag ng kapatid ko sa pag-organize ng aming home away from home.
Hi po, good morning.
Morning!
Sa malaking grupo na kagaya namin, at kung medyo limited ang budget, Short Time Hotel is best for you.
Bali, pag ready naman yung ma- ready naman yung room, ma'am. Mga around one, pwede na kayo makapag-check. Bali, pwede nyo na mag-iwanan lahat dyan, ma'am. And then, yung housekeeping na lang yung mag-aakyat sa, yes po, sa third floor, ma'am.
Aakyat. Oh, sige. Kakain muna tayo.
Hindi pa kami nakapag-almusal, kaya naghanap na muna kami ng kainan. Mga ilang steps lang from Short Time Hotel, at ito ang aming nakita. Si McDo!
Yang! Hi! Hi, Jollibee. Hi, McDo. Oh. Mm.
Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa dahil gutom na ang mga bata at ang mga senior citizens. After namin kumain, gumala muna kami.
Hi! Si Zion and Ria. Papunta kaming D-Mall. Anong size niyan, kuya?
Nandang yang eleven yata yan, ma'am.
Balik lang ba?
Ito, sukat mo to. Black, maganda to black mo.
Ang Ayaw niya na mabigat.
No? Oh, mabigat talaga yun.
Ba't doon na mag magaan?
Yan ang grupo namin. Mga first timer sa Bora. Mga manol-manol.
Ah, hi mo, hi. Hi.
Pagdating namin sa shoreline, madami ng tao na naliligo at nag-sunbathing. Ang puti at pinong-pino ng buhangin. Laking dagat kami pero iba pa din ang Boracay. Ibang experience at vibes naman. Maganda ang panahon, nakakahikayat na ang dagat para maligo.
Hi! Magsiswimming na kami ni Lala. Dang, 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 dang. Eh, sarap maligo. Sarap maligo. Ren. Agay. Agay. Sige, malikod, likod, talikod. Talikod. Oh. <laughs>
Ito. Ay, sige na.
Naengganyo kaming mag-post sa kayak. Madami kasing umaalok eh.
Kinagabihan, gusto naman naming ma-experience ang nightlife sa Bora in a conservative way. Bago gumala ang aming grupo, syempre kailangan busog muna ang aming mga tiyan.
Sabi ito tata makan sa ano?
Ha?
Sabi ko dito. Ambal mo.
Nang Mang Inasal, di ba?
May nasalamang.
Eh, di ba gusto niyo ng Mang Inasal?
Oo, nasalamang.
O, tara, tara, Mang Inasal. Kasi gusto nila ng only rice.
Nasalamang ito. Uh, honey rice guys.
Rice is life.
Mm. Eh mga Pinoy ba kami?
Mga Pinoy sila. Ay, Pinoy kami.
But rice. Mga rice dapat ang kakainin.
Ha? Oh, maglalakad sila June doon kay Day. Nonoy. Hi, Dang. Sarap, Dang. Chang! Agay! Shang Shang, kain na ikaw, Shang Shang. Tidoy, ano? Kain lang. Di sa'yo, no? Durod kanon. Kanin is life. King! Do, do sa balay lang, ah. Hmm.
Hindi galing sa grupo namin ang may birthday, pero nakikanta na din kami. Nakijamming pa ang anak ni Kates. Ganda ng boses mo, be. Super proud ang nanay at kapatid mo. Syempre, pati kami. Hindi na namin kaya magstay ng late o magpuyat. Iba na talaga pag nagkakaedad na. After namin manood ng fire show, konting lakad, umuwi na kami sa hotel para magpahinga. Yung mga bata naman ay kanya-kanyang gala pa sila. Next day, bago kami umuwi, humirit pa kami na isa pang pagbabad sa dagat at paglaro sa white sand. Naging suki talaga kami yamsters ng Mang Inasal dito sa Boracay. Nagtanghalian muna kami bago kami bumiyahe pabalik sa aming probinsya.
Guys.
Sa dami namin, parang nirenta na namin ang Mang Inasal.
Sabi sila, tatay mo, Dudoy Dunggol.
Hmm?
Sa sila do.
Dali, tawag na ng rice. Na ano na si Mako sa rice. Hindi uso kutsara. Noy, order na ng ano.
Agay, ako man, wala kita kang gapat.
Kanin. Ay, wait lang. Basket. Ah, may pahalo-halo. Sino dang may pahalo-halo si Tita Nene dang? Sino nagda-diet?
Nag-overnight stay lang kami sa Boracay. Limited lang ang aming holiday kaya dapat masulit at masunod ang aming itinerary. Nasulit naman namin ang Boracay. Simpleng bakasyon lang, ang mahalaga magkasama kami at napa-experience sa mga bagong henerasyon ng Berte. Ang ganitong experience ay lalong nagpalapit at nagpatibay sa aming relasyon bilang isang pamilya. At sana, nagdulot din ito ng inspirasyon at motivation sa mga batang Berte para magsikap na magkaroon ng masaya at maalwang kinabukasan.